Sumalang din ngayong araw sa plenaryo ang Commission on Audit kung saan umikot ang talakayan sa mga usapin ng pagpreserba ng mga ahensya ng dokumento sa mga nakalipas na taon. Si Julian Bunag live mula sa Batasang Pambansa. Julian?
Princess, pasado alas dose ng tanghali nang simulan ng Kamara ang plenary deliberation sa Commission on Audit. Dito tinalakay ang ilan sa mahalagang usapin gaya ng auditing system ng C O A na ayon nga sa isang kongresista ay dapat nang amyendahan.
The documents uh, after ten years is disposed if those documents is not subject to in, to any uh, litigation or complaints.
Yan ang kinumpirma ni budget sponsor at Davao del Sur Lone District Representative John Tracy Cagas sa plenaryo ng Kamara. Ayon kay four P's Party List Representative J C Abalos, ang mga dokumentong ito mula sa C O A ay mahalaga lalo na at magagamit ang mga ito sa pag-iimbestiga ng mga prescriptive cases gaya ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act na may prescriptive period na twenty years. Ang prescriptive period ay tumutukoy sa panahon kung saan maaaring mawalan na ng bisa ang karapatan na makapagsampa ng kaso laban sa isang individual. Dagdag pa ni Representative Abalos, panahon na para maamyendahan at ma-reconcile ang auditing rules at storage system data ng C O A. Nilinaw naman ni Representative Cagas na kapag subject to inquiry o investigation ng kaso, regardless kung ito ay lagpas na ng sampung taon, ito pa rin ay nasa kamay ng ahensya. Pero kung hindi naman ito magagamit para sa investigasyon ng isang kaso, ito ay dinidispose na ng ahensya. Isa naman sa mga inirekomenda ni Akbayan Party List Representative Chel Diokno ang pagpapaunlad pa ng ahensya sa kanilang website para sa susunod na taon. Princess, na uh, tiniyak din ng C O A na nakahanda silang sumunod sa pag-extend ng preservation ng mga dokumento. Pero ayon kay Representative Cagas, kinakailangan na nito ng karagdagang pondo para sa ahensya. Yan muna ang update mula rito sa Kamara para sa Totoong Balita sa Bagong Pilipinas, Julian Bunag, Congress News.
Maraming salamat, Julian Bunag.